Magandang araw mga ka-idol. Kakabit tayo ng sub meter sa area na yon. Doon natin nilalagay para nakabukod yung bahay na yan. Pero bago yan, hinihingi ko muna ang subscribe mo. Hinihiling ko, kalimbangin mo ang bell, updated ka mga panibago kong video. Mga ka-idol, tara! Ayan, nakakabit na ka-idol yung sub meter natin. Yung breaker naman ilalagay natin.
Continuous lang.
Ayan ka-idol, nakakabit na yung sub meter natin tsaka breaker, nakaabang na. Ang ilalagay naman natin, wire. Kukunin natin yung wire para patakbo sa sub meter tsaka papunta rito sa bahay. Diyan mo lang. Ito ka-idol, yung papunta sa bahay. Padadaanin natin siya sa breaker. Lagay muna natin siya sa breaker.
Yun, idol, nakakabit na yung papunta sa bahay. Ito naman ngayon sub meter. Lalagay natin. Kailangan sigurado ka, idol, na nakababa ang circuit mo. Yung sa pattern ka, idol, 1 and 3 ang line. Dito yan, sa 1. Tapos, itong isa sa 3. Ito ka, idol, 1. Yung main nang galing sa metro, itong 1. Saka ilagay mo rito sa 3. Tapos ito naman yung load. Itong puti na to. Ilalagay mo ngayon dyan sa breaker. Papunta na yan sa bahay na humihingi ng sub meter. Lagyan natin ang flexible, idol. Mas maganda. Natin. Ayan, pwede na natin siyang itakip. Pwede na natin takpan pa. Mga idol, naitakip na natin. Ikakabit naman natin itong linya. Ito sa CR. Kunin natin sa breaker. Pinadadagdag. Ito naman yung main, idol. Ating main.
Natin. Ilabas ang mahiwagang kutsilyo. Kailangan mahigpit ka, idol, para hindi pumalag. Nauubo pa sa higpit ah. Hiwagang kutsilyo ulit. Na, idol, ganyan lang magkabit ng sub meter. Lagyan na muna natin ng takip ang breaker. Ah, maganda tingnan. Yon! Dali. Ah, tornilyo. Ayan, ka-idol, nakakabit na yung sub meter, saka breaker natin. Meron ng power yan. Tingnan natin sa bahay. Meron naman na, ka-idol, at hanggang dyan na lang ulit tayo. At maraming salamat, hanggang sa muli.